Hi, mahal.
Hi, mahal! Mwah. Mahal, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Hindi pa ako nakakapaghugas, hindi pa ako nakakapagsaing. Kasi ang dami kong ginawa for the whole day. Can you help me? Kung okay lang naman. Kung hindi, sige na, ito na, magsasaing na ako.
Bago ko sagutin, panoorin natin to. Dito magsisimula ang kwento. Trabaho mula umaga, magkakape pag napapagod. Pagkatapos magkape, trabaho ulit. Dahil excited na naman akong umuwi. Balik tayo sa tanong.
Hindi pa ako nakakapaghugas, hindi pa ako nakakapagsaing. Kasi ang dami kong ginawa for the whole day. Can you help me? Kung okay lang naman. Kung hindi, sige na, ito na, magsasaing na ako.
Okay. Bakit okay sa'yo? Dahil tayong mga lalaki ay katuwang ng ating mga asawa at ganun din sila sa atin. Hindi tayo nag-asawa para gawin silang katulong o tagasilbi. Hindi kabawasan sa ating mga lalaki ang gawin ang mga gawaing bahay o dahil sa tayo ang nagtatrabaho para sa ating pamilya. Hindi sapat na nagbibigay lamang tayo at sumusuporta sa pangangailangan ng ating pamilya. Tandaan, hindi masasabing tahanan ang bahay mo kung hindi kayo nagkakaisa. Mahalin at respetuhin natin ang ating mga asawa dahil sila ang ilaw ng tahanan.